Mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan at mga kababayan. Sa maulang araw na ito, uh, tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ibinibigay niya sa atin sa mga oras na ito. Ang Bible ay buksan natin dito sa Romans one verse twenty-one hanggang twenty-two. Ito ang ating mababasa. Nang nakilala nila ang Panginoon ay hindi nila siya niluwalhati, na gaya ng dakilang lumikha, ni hindi naging mapagpasalamat, kundi naging walang kabuluhan sa kanilang mga pag-iisip, at ang kanilang hangal na puso ay nagdilim. Verse twenty-two, ipinahahayag ang kanilang mga sarili na mga marurunong, sila ay naging mga hangal. Sa twenty-three, at pinalitan ang kaluwalhatian ng di namamatay na Panginoon sa iisang anyo na ginawang katulad sa namamatay na tao, at sa mga ibon at sa mga hayop na may apat na paa at mga bagay na gumagapang. Dito mga kaibigan at mga kababayan, ating binasa ang tatlong bersikulo na kung saan ay nagpapaalala sa atin na may mga tao pala na nakaalam sa katotohanan sa Panginoon. Ngunit sa kabila ng kanilang luwalhatiin ang Panginoon, ay dinisregard nila ang Panginoon. Bakit? Sila ay nagkaroon ng sariling kaisipan at yun ang kanilang uh, mga gawain ay nagdilim ang kanilang mga pag-iisip. Bagaman sila ay nag-aangking marunong, sa mata ng Panginoon sila ay hangal. Bakit naman mga kaibigan sila ay naging hangal? Sapagkat ang sinasamba nila ay ang mga ginawa. Ginawa ng mga kamay. At maliban doon, mga kaibigan at mga kababayan, ang kanilang kaisipan ay gumawa ng kanilang maibigan. Sinuway nila ang kalooban ng Panginoon, kaya itong binasa natin, ito ay nagpapaalala doon sa mga tao na kung saan ang nilikha ang siyang sinasamba. At hindi lang literal na lilikha ang sinasamba, kundi ang sarili nila, ang sarili nilang kagustuhan. Yun ay ang kanilang sariling uh, udyok ng kanilang mga makalamang kaisipan. Kaya dito mga kaibigan, nakita ng Panginoon na yan ay kahangalan. At ito ay inihalintulad ng mga hindi likas na paggamit sa kanilang sariling pagkatao. Pinalitan nila ng kasinungalingan at mga gawang kahihiyan ang kanilang sarili. Kaya dito mga kaibigan, ito ay tumutukoy din doon sa mga taong nagpapalit ng kasarian. Isa yan sa tinutukoy ng Biblia na ito ay isang kahangalan ayon sa Panginoon. Kaya itong isang bagay na hindi likas, ikaw ay isang lalaki, gusto mong maging babae, na ikaw naman babae, gustong maging lalaki, ito ay isang malaking kasalanan sa Panginoon. Bakit? Ginawa ng Panginoon ang likas na ikaw. May dalawang ginawa siyang kasarian, lalaki at babae. Ngunit sa kanilang madilim na kaisipan, kanilang ginagawa ang kanilang maibigan. Kaya ito mga kaibigan ang tumutukoy sa pagdidilim ng kaisipan. Parang walang kaliwanagan sa kanilang kaisipan sapagkat ang kanilang ginagawa ay ang sarili na nilang kalooban at ang udyok ng kanilang makalamang katawan. Kaya dito mga kaibigan, pinaalalahanan tayo ng Panginoon ng lahat ng mga yan ay kailangan magrepent upang ang pagkaligtas, ang Panginoon ay magbigay ng kapatawaran sa mga kasalanan at umabot doon sa kaligtasan na sinasabi ng Panginoon. Kaya dito mga kaibigan, ang banal na kasulatan ay nag, nagpapaalala sa atin na huwag tayong gumawi sa ating sariling kaisipan, sariling karunungan, sapagkat yan ang, ang sabi ng Panginoon, yon ay pagdidilim ng kaisipan, hindi sa kaliwanagan. Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan at mga kababayan.